Hey guys, good morning. Morning sa inyo. Start natin itong sasakyan. Pag nalamigan kasi yung makina, talagang hirap paandarin eh. Eh hindi naman to ano, brand new na sasakyan para ganun lang kadali i-start. I-start.
Gandang umaga! Siyempre kasama pa rin Idol Big Man Mark
Ito gagawin ko ngayon guys.
Dito sa ninety-one point five
Si-series ko siya sa isang sasakyan. Wala, lowbat yung battery nito.
Number one!
Isa lang ibig sabihin, ano, kumbaga may ah, uh, paparamdam na rin yung ano, yung baterya pag ano. I-start ko tong kotse ngayon para si series ko doon sa isa.
Sis, Keratin Hair Treatment lang yan.
Good morning sa inyo lahat.
Introducing Super G White two in one Whitening Lotion with S P F twenty.
Para mapa-andar ko yung isang sakyan kasi gagamitin nata ito ngayon.
Double puti.
Okay lang kung halimbawang walang sagabal tapos pababa. Pwede siyang ikadyot. Eh, pero pag mga ganyan, pwesto, mahirapan ikadyot eh. Kunin ko yung pang series cable. Tuwang kayo mag-series guys. Sa baterya. So, series ko siya rito. Positive. Positive. Tapos negative. Negative din. So, start. Yan, nakita niyo guys.
Siniris ko yung kable ron. Yung pares ng baterya ng kabila. Ayan o, under ka agad oh. Ibig sabihin, nakakonect siya eh. Kailangan pag yan guys, under na kagad siya. Kailangan papatayin mo yan guys. Alisin mo ito yung kable kagad. So, kita niyo yan. Tanggal kagad dapat yan. Yung ganito, pang-sipit, pang-ipit sa battery. Ay, one click lang siya, under na kagad oh. Kasi mahina yung battery. Humingi ako ng power dito sa kabilang battery. Bago mo kasi siya guys, i... kailangan umaandar din yun. Kasi kung hindi ito umaandar yung isang kotse, ito ang papaandar rin, low bat, hindi rin naandar kasi hindi ito umaandar eh. Kailangan papaandarin mo rin ito bago yung series. Oo. Ganun yun guys. Andar na siya. Eh kahapon kasi, maluwag din yung belt nito guys. Itong, ano, belt niya sa alternator. Kaya sabi ko baka hindi nakargahan tong battery. Ginamit siya, maluwag. Tapos yung pagparada, hindi siya malalagyan yung battery kasi hindi siya kumakarga kasi maluwag yung ano eh. May karga siya pero mahina. Eh, hinigpitan ko yung belt ng alternator kasi yung alternator ang magbibigay ng karga sa battery. Mamaya, pag, pag ganun pa rin, papatayin ko yung makina nito. Pag ayaw pa rin siya i-start, hindi pa rin kaya, may, may problema na yan. Either sa battery o sa heater plug.
Okay guys, dito na lang po muna. Oo. Kaya mahaba na po eh. Mamaya na. Maraming salamat sa inyo lahat. Mamaya na lang ulit. Thank you.